Maraming mga networker, bakit 1 year na sila, hindi pa rin sila nagkaresulta? <clears throat> Tagal na sila, hindi pa rin sila nagkaresulta. Alam mo kasi, hindi kasi enough yung training. E paano pala yan? Bakit kami pinagtitraining? Anong meron? Hindi pala enough yung training. Pwede mo bang ituro sa amin? Pwede mo bang sabihin sa amin? Pwede mo bang sabihin sa akin kung ano talaga yung <clears throat> pwedeng magiging dahilan para magkaresulta? So, syempre, yung training, yan yung vehicle para makarating ka sa success. Pero dapat, alam mo yung mga tinatawag na basic skills. Yung mga basic skills na <clears throat> akala natin wala lang, yung paano ka mamomrospect, paano ka mag-i-invite, paano ka magpe-present, paano ka magfa-follow up, 'di ba? <clears throat> Paano mo yung skills na paano mo i-close deal yung kausap mo. Yun ang pinaka ugat para magkakaresulta ka. Kung alin yung pinaka-basic, alin yung pinaka-madali, <clears throat> yun kasi yung kalimitan na hindi ginagawa. Kasi magaling na mag-talk. Yes, magaling mag-talk. Marunong mag-train. Yes, marunong mag-train. 'Di ba? Marunong mag-keep. Yes, marunong mag-keep. Pero ano yung iki-keep mo kung wala ka namang downline? So lahat nag-uumpisa doon sa mga basic skills. <clears throat> Yung tinatawag na five fingers. Yun kasi yung magiging source para magkaroon ka ng grupo, ng downlines, ng leaders. Yung skills na yan, kahit magaling ka pa mag-talk, kahit malupit ka pa mag-mindset, kung hindi mo gawin <clears throat> yung pinakaumpisa, yung prospecting, never ka magkaka-result. Okay? Lagi mo tandaan yun. And magaling ka magsalita, pero wala kang downline. Magaling ka mag-train, magaling ka mag-advise. Networker na networker yung datingan mo. Pero wala kang resulta. Alam mo bakit? Nakabase ka sa kung ano ang alam mo. Feeling mo, magkakaresulta ka kasi nagte-training ka. No. Magkakaresulta ka kasi may gagawin ka. Magkakaresulta ka kasi ina-apply mo kung ano yung mga natutunan mo. In short, hindi ka magkakaresulta kung hanggang training ka lang. Kung hanggang pormahang leader ka lang. Walang nagkakaresulta sa porma. Tandaan mo yan.
Okay? Lahat nagkakaresulta dahil sa action, dahil sa ginagawa. Lagi mong itanim sa isip mo yan. Yung skills na yan, basic, simple, pero yan ang magiging ugat para magkaresulta ka. Kung ikaw ngayon, <clears throat> matagal kang networker, hindi mo pa yan ginagawa or kinakalimutan mo na yan, mas naghahanap ka ng iba pang skills, sasabihin ko sa'yo, huwag mong kalimutan yung basic. Kasi ang totoong networker, alam na alam at master na master ang basic. Lagi mong tandaan yun. Okay? So, umpisa ngayon, dapat daily, consistent, nagagawa mo talaga yung five fingers of network marketing, which is prospecting, inviting, presentation, closing, and follow-up. Tsaka na yung mga ibang trainings, ibang skills na gusto mong i-apply. I-master mo muna yan. I'm sure magkakaresulta at magkakaresulta ka. Okay? So, ayun lang. Thank you.